Babala niyo po sa mga drug syndicate na hindi tumitigil sa kanila ngayon?
Ay, hindi, hindi ako nakikipag... Ano, ba, bahala ka, bahala kayo sa ginagawa niyo. Basta <laughs> tuloy-tuloy lang kami. Aabutan din namin kayo. Aabutan din namin kayo. Aabutan din namin kayo.
Sa inagaw na silya sa kapwa niyang hayok sa barya nang gagaling mga turo ng daliri sa iba. Merong chapa't unipormeng malinis sa mata. Kapayapaan nga ba talaga nirerepresenta? Bakal na may pulbura nga ba ang may sala? O sadyang magaling lang talaga kayo magsala? Wala ang pake kung sino't saan ang mga pinsala. Kaakibat sa balikat ng paring nagkakasala. Di naka busal pero walang boses na naririnig. Kaliwang paa nakakulong sa bakal na silid. Pilit gagawin mga bulong para sa karampot. Sukli naman ito'y pinsalang di na magagamot. Sinong dapat sisihin? Yung pumili o pinili? Pero di rin masasabing inisip ba o pinilit. Paano kung di madudumihan ang mga daliri? Hawak mo ang desisyon, sana di ka nagsisisi.
Kulang pa sa pyesa kailangan ng aking makina. Likidong itim naging pula parang mahika. Pagkain nasa mesa kinakain na magsaing ka. Madaming enerhiyang naipong gumagana na. Madami ang tulak sa utak na hindi mapigil. Mga salitang puro bulong nasa loob ang gigil. Mga sanhi ng sakit na sa pait ka na nasanay. Libo-libong nadamay wala man lang nakaagapay. Hustisyang nalipasang matagal na panahon. Mga taong nasa taas nakasuot pa ng barong. Ang dahilan kung bakit ang lahat ng yun ay nabaon sa mga salitang walang laman, lahat ay patapon. Mga pangakong tumatak, lahat yun na ipako. Pag-unlad ang hangad pero medyo malabo. Masikatan ng araw parang vampirang nakatago. Mga buhayang kurap kumakahol na parang aso.
Yung lahat. Hindi ko po makakalimutan na makita ang inyong mga ngiti. Makita kaya kayo, kayo ay mag-alamat. Kayo ay dahil sa inyong sigaw.
Habang tumatagal, kumakapal lang ang pitaka. Ayaw na nga awitin kasi medyo halata na. Madami ang mulat, marami lang ang pipe. Nasanay lang pagkat humaba na ang pise. Sa bawat reklamo may sagot din kaakibat. Bawat partido may demonyong kabalikat. Pagbabago sa gobyerno ni hindi nga maaninag. Demong demokrasyang di matinag-tinag. Paano mapuputol kung dugtong ng dugtong? Dinastiya at butanteng halahimas ng tumbong. Puro plataforma, kurbata at rongba. Walang makita kataratang boksa. Hirap mamili o walang mapili. Sa dami ng ninakaw ni walang masisi. Buksan ng triangulo, dukutin ang mata. Iunat ang buto, iyabang ang paa.
Tatapakan ng malaman ng hangganan ng timpe. Sisikaran ng gahaman na wala namang silbi. Paaminin na hamigin sa laping di matanggi. Itong garoting lantang gulay na laging kumakarni. Dat masibak tong parak sa trono, gamit itak na may lason sa dulo. Dapat iya kaya sundan pa ng bolo. Bawat iya ay siyang tanim pang abono.
Nakaawang karamihan, galit ay nakatimpilang. Bumuboses ilang bilang, hapdi na nakahiligan. Sila na nakangisilang, hahantong din sa himpilan. Kundi sana hinirang sa pagtaas, walang naiwan. At kung wala rin namang mapupuntahan, ating boses na di pinapakinggan, ay iayon na lang sa ating bawat hakbang. May matapakan man ay para sa'yo talaga yan.
Um, lumaki po ako sa farm, fourteen years old pa lang po ako. Nag-aalaga na po ako ng baboy. Ah, Your Honor, ako po ay isang Filipino at ang tatay ko po ay Chinese, Chinese, Chinese.